Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay! Mabuhay ang Katipunan! Mabuhay!
Maingay sa kasaysayan ng bayan ni Juan ang grupo ng kataas-taasan, kagalang-galangang Katipunan ng mga anak ng bayan o KKK. Itinatag ito ni Andres Bonifacio noong 7 ng Hulyo 1892 sa Tondo, Maynila. Ang samahang ito nagsimula sa pagsasandugo ng mga miyembro na sumisimbolo sa kanilang kapatiran at pagiging tapat sa isa't isa.
Ang Katipunan, tinatag to para i-address yung pangailangan ng panahon na yon na kailangan ng humiwalay ng Pilipinas sa Espanya. Dahil ilang dekada nang nilalabi ng mga Pilipino noon sa Europa na bigyan ng reforma yung Pilipinas ng panahon na yon. Like for example, reforma sa edukasyon, yung pantay na pagtingin sa mga Pilipino.
Marahil alam ng bawat Juan na lumaban ang KKK para mapalaya ang Pilipinas sa kamay ng mga Kastila. Pero may mga bagay pa pala tayo na hindi alam tungkol sa grupong ito na tiyak ikagugulat daw ng marami sa atin. Sa sistemang ito, ang isang miyembro ay kailangan magpasok ng dalawa pang bagong miyembro sa grupo. Sounds familiar, mga ka-Juander?
Kasi pag triangle system ang ginawa mo, you will keep the secrecy of the Katipunan. Yung si Andres Bonifacio, kukuha pa siya ng dalawang miyembro, at yung dalawang miyembro na yon kukuha pa ng iba, no? Na parang networking nga, di ba? May upline, may downline. At not necessarily magkakakilala tong mga miyembro ng mga triangulo na ito.
Gusto kong sumali pa kayo at mag-anyaya ng mas maraming Pilipino, mga maraming matatapang na gusto magkamit ng kalayaan laban sa Kastila.
Dahil ang dami mong napasama sa kilusan. Pero kalimitan kasi nare-recruit ng kamag-anak. No? Kaya marami pa rin sumasama dahil ang daling kausapin ng kamag-anak, uy, sama ka na rito. So yun yung peculiarity ng kilusang rebolusyon ng panahon ni Bonifacio at ni Aguinaldo. Kalimitang kasama sa rebolusyon ay mga kamag-anak or kababayan or kapitbahay.
Pero dahil mabagal daw ang pagdami ng miyembro sa paraang ito, makalipas lang ang ilang buwan, binuwag na nila ang sistemang ito. Pero ang simbolo ng triangle system na minsan nilang naging paraan ng paghihikayat ng miyembro, makikita pa rin sa bandila na kanilang ginamit. Isang lider ng Katipunan ang pinupukol ng kontrobersya. Ang doktor ng samahan na si Pio Valenzuela. Isinilang si Valenzuela sa Polo, Bulacan na ngayon isa ng lungsod na isinusunod sa kanyang pangalan. 23 taong gulang pa lang noon si Valenzuela at kasalukuyang estudyante ng medisina nang sumapi siya sa katatatag pa lang na Katipunan. Hindi pa man siya doktor noon pero siya na ang inatasan na maging manggagamot ng kanilang samahan. Naging bahagi si Valenzuela ng Kamara Sekreta o ng tatlo sa pinakamataas na pinuno ng Katipunan kasama sina Andres Bonifacio at Emilio Jacinto.
Mga ka-wonder, alam niyo ba na si Valenzuela din pala ang inatasan ng Katipunan para kumausap sa kapwa niya doktor na si Jose Rizal?
Siya yung naging mediator ni Bonifacio kay Rizal tungkol sa Katipunan. At ano ang nangyari doon? Sa totoo lang, according to Pio Valenzuela's later account, sinabi niya na pinayuhan siya ni Rizal tungkol sa rebolusyon. So ano yung payo ni Rizal? Diba? Ikaw ay mag-armas muna kayo, huwag kayo lalaban ng wala kayong armas. Hingin niyo ang tulong ng mga mayayaman, gawin niyo yung General si Antonio Luna.
Pero ayon sa historian na si Xiao Chua, sa kabila ng lahat ng nagawa ni Valenzuela para sa Katipunan, pinaghinalaan pa rin siyang traidor. Pagputok kasi ng himagsikan noong Agosto 1896, sumuko si Valenzuela sa mga Kastila, kaya pinagdudahan ang kanyang kabayanihan. Pero ang sinasabing dahilan daw niya sa pagsuko ay dahil nararamdaman na raw nitong sinusundan siya ng mga gwardiya sibil. At ayaw umano ni Valenzuela na matunto ng mga ito pati ang kanyang mga kasamahan.
Ang naisip niya, no, sa kanyang perspective, kung babalik ako kina Bonifacio, baka lalo ko pa silang mapahamak. No, so ano ang nangyari? Ang nangyari kay Pio Valenzuela, sumuko siya ngayon sa mga Kastila.
Pero hindi pa rito natapos ang kontrobersya ng pagiging traidor umano ni Valenzuela.
Mayroong dyaryo na Espanyol na ang pangalan ay El Comercio ang nagsabi na itong si Pio Valenzuela nagsasabi na si Andres Bonifacio daw ay pinilit lang siya na sumali sa Katipunan at tinakot siya. Isa. Pangalawa, dito nagsabi ang El Comercio na nagturo daw si Pio Valenzuela ng iba pang Katipunero.
Dahil habang nakapiit, pumayag din daw siya na maging saksi laban mismo kay Rizal.
Kaanib ba si Rizal sa Katipunan?
Hindi sang-ayon si Dr. Rizal sa himagsikan.
Sa trial ni Rizal, bakit iba yung testimonya niya? Ang testimonya niya, sinabi ni Rizal sa amin na ayaw niya sa Katipunan. No, no, 1,000 times no.
Pero dahil nga sinabi ni Valenzuela na tutol si Rizal sa himagsikan, baka paraan daw niya ito para iligtas sa kaparusahan ang ating pambansang bayani.
Well, in fact, as according to his second testimony, when he was more free to say the truth, sinabi niya na nagpayo talaga si Jose Rizal. So, ang implication dyan, una, nagsinungaling si Valenzuela para iligtas si Rizal kahit witness siya against Rizal sa trial, ginamit siya ng mga Kastila.